So, yun nga, kahapon pumunta ako ng Expressions. Naglakad-lakad ako sa Waltermart kasi nga pupunta ako ng Expressions. At dahil nga kailangan kong bumili ng school supplies ni Lucas, pero ang ending ay nakabili ako ng mga gunting na napakamahal. Anyways, ayan, pandak problem. Char, ma- medyo mataas yung sabitan ng gunting. <laughs> Anyway, nakabili ako ng gunting na hindi naman namin kailangan. <laughs> Palagi kasi ako naghanap ng gunting, hindi ko alam kung saan napupunta. So, bumili ako ng para sa akin. Itatali ko na talaga siya para hindi mawala. Anyways, after that, ay nagpunta ako sa punta ako sa department store. Oops, oops, sorry ate kung nakuha kita ng video. Ibo-blur na lang kita. Anyway, pumunta ako sa department store at nag-ikot-ikot doon pero wala rin akong nabili. Kaya lumabas na ako ng Walter. Tapos pagliko ko, nakita ko ng babaeng naka-pink at naka-gray pants. And bet ko sana, kaya lang naalala ko, malaki nga pala yung bilbil ko. So, wag na lang, bye.